Kengkoy Anime T V. Mga kasama, patungo na sila rito. <laughs> Sa wakas ay magkikita na kaming muli. Nasasabik ako. Hmm. Si Gon at Killua, masaya ako at makikita ko na ulit ang dalawang batang iyon. Killua anak, bilang ama, ngayon na hindi na ako makapaghintay na makita kung gaano nakalayo ang narating mo. Hmm. Si Gon at Killua, may pinagbago kaya sila? Kung sa bagay, si Don Freecss ang kasama nila. <laughs> Anong mga kakayahan naman kaya ang mga tinuro ni Don Freecss sa kanila? Master Ging, si Gon at Killua, sigurado akong malalakas na sila ngayon. Dahil si Ginoong Don Freecss ang kasama nila, natitiyak ko may mga bago silang kakayahan. Narapat lang na mas lumakas pa sila. Yun ang dahilan kaya napagdesisyonan namin ni Don na sanayin sila kasama siya. Isa pa, may mga ililigtas tayong mga tao. Marami ang bilang ng mga Brion at malalakas ito. Kaya naman mahirap kung maiisipin pa tayong mahihina. Kaya ngayon, maging mapanatag na tayo. Dahil sigurado ako na malakas na sila. Hindi. Baka mas malakas pa sila kaysa inaasahan natin. Maghihintay tayo sa kanila rito. Alam ko naman lahat tayo ay nasasabik na sila makita ang tatlo. At pag nandito na sila, magpapahinga lang tayo ng kaunti. At pagkatapos nun, ililigtas na natin si Cloro at Illumi. At tatapusin na natin ang mga kasamaan ng mga Brion. Mukhang mapapalaban tayo ng gusto. Tama ka. Kaya mga kasama, gawin natin ang lahat na makakaya natin. Walang problema.
Ang mabuti pa, ilabas nyo na ang lahat ng mga kaya nyo. Dahil kung hindi, baka pagsisihan nyo ang binigay kong pagkakataon para doon. Hindi ako magsasayang ng oras, kaya sinasabi ko ito sa inyo.
Sabi mo, minamaliit mo ba kami? Oh, mayabang! Kung yan ang gusto mo, pagbibigyan kita. Sisiguraduhin kong ikaw ang magsisisi.
Hmm. Hindi ko akalaing mas lumakas din pala sila.
Oh, humanda ka! Pagbabayaran mo ang lahat!
Yeah, hindi ako makapaniwalang ganong kalakas ang mga Brion. Ako nagkumpisa na sila Don Freecss sa banda roon. Hindi rin biro talaga ang kakayahan ng mga Brion.
<laughs> Mukhang kinakabahan ka na ngayon, Don Freecss. Nakita mo ba ang kakayahan namin tatlo? Ako na muna ang bahala tatapos sa kanya.
Bago ang anyo niya at mas bumilis ito.
Ngayon, ako naman.
Kung ganon, magbabago na rin ang anyo itong isa.
Humanda ka! Humanda ka ngayon! Pagpipira-pirasuhin kita! Anong? Hindi ako makapaniwala! Paano niyo nagawa ang bagay na yun? Napakabilis! Hindi ko man lang nakita kung paano niyo ginawa ang pag-atake na yun.
Magaling ang ginawa niya. Hindi ko akalaing ganon na pala sila makipaglaban ngayon. Mukhang pinaghandaan nga talaga nila ang pagkakataong ito. Tama lang pala ang desisyon na palakasin sila Gon at Killua.
Paano? Siya pa ang nakagawa ng atake? Magbabayad ka! Kumanta ka ngayon, hindi kita patatawarin sa ginawa mo! Ipaubaya niyo na sa akin ang pagtapos sa kanya! Sisiguraduhin ko na magiging abo siya! Oh, anong ginagawa niya? Balak niyong tapusin sa isang atake lamang? Manood kayong dalawa kung paano ko gagawin yun!
Magaling. Ibinuhos niya ang lahat ng kapangyarihan niya para sa ataking ito.
Ah, ah, walang hiyang isang yun! Balak ba kaming tapusin din ng... Uh, paano? Napakalaking pinsala ang ginawa niya. Sigurado akong naging abo na nga si Don Freecss! Oh, kung ganun, hindi ko na kinakailangan pang gawin ang lahat ng mga kaya ko. Dahil tapos na siya. Magaling ang ginawa mo! <laughs> Ano? Paano?
Malakas ang ginawa mong pag-atake. Kaya lang, ibinuhos mo ang lahat ng kakayahan mo para doon. Ngayon, wala ka ng kakayahan para makalaban pa sa akin.
Tumahimik ka! Bitawan mo ko! Kung hindi, tatapusin kita!
Pasensya na.
Hindi. Ano? Anong ginawa mo?
Sinabi ko naman sa inyo na hindi ako magsasayang ng oras para patagalin ang laban natin. Ngayon, kayong dalawa naman ang susunod ko. Kaya simulan na natin.
Sobra-sobra na ang kayabangan mo! Tingnan natin kung sino ang mawawala ngayon! Ha! Humanda ka dahil pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo sa kasamahan namin!
Huwag kayo mag-alala dahil hindi magtatagal susunod na kayo sa kanya. Medyo tumagal na ng kaunti ang pakikipaglaban ko sa inyo, kaya tapusin na natin ito.